Paano nga ba nagsimula ang Starbucks sa Pilipinas? Nagsimula ang Starbucks sa Pilipinas noong December 4, 1997, sa pamamagitan ng isang partnership sa pagitan ng Starbucks Coffee International at ng lokal na kumpanyang Rustan Coffee Corporation na pag-aari ng pamilya Tantoco. Ang unang branch ay sa Ayala Center, Makati City. Ito ang pinakaunang Starbucks store sa Pilipinas at sa buong Southeast Asia. Ang Rustan Coffee Corporation ang nagdala ng Starbucks sa bansa bilang licensed operator, hindi bilang direktang pag-aari ng Starbucks Corporation sa Amerika. Mula noong 1997, mabilis na lumawak ang Starbucks sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, lalo na sa mga lungsod tulad ng Quezon City, Manila, Cavite, Cebu, at Davao. Nakatuon ito sa mga urban na lugar, sa mga mall, business districts, at lifestyle hubs. Malakas ang appeal ng brand sa mga kabataang propesyonal at estudyante. Naging social status symbol ang Starbucks, lalo na noong early 2000s. Dahil sa maganda ang ambience ng stores, bagay sa pag-aaral, trabaho, at pakikipagkita.
Ang planner promo tuwing Pasko ay naging popular na tradisyon. Noong taong 2019, umabot na sa humigit kumulang 300 stores nationwide. Ang mga pastries ay may malaking kontribusyon sa tagumpay at pagkakakilanlan ng Starbucks, hindi lang bilang dagdag sa menu, kundi bilang strategic element ng buong coffee experience.
Ang Starbucks tumblers at mugs ay isa ring mahalagang bahagi ng negosyo at branding ng Starbucks Philippines.